Nanay Jessa, magandang hapon.
Magandang hapon po.
Bakit po nangyari yon? Yung ginawang pananakit ni Sargento Gonzaga ah, doon po sa inyong anak at doon sa kanyang kaibigan na si R J.
Kasi yung dalawang bata naglalaro. Tapos nang siguro na ang, ang yung isa napikon, ni binato niya nung bato yung anak ko. Pero nakailag yung ang anak ko at yung sasakyan niya ang na ano nang natamaan ng bato. Yun po, tapos po yung siguro na subog sa kanya yung um, truck driver niya, agad-agad sinaktan niya yung dalawa. Sinuntok niya muna una si R J, tapos pinagsisipa. Tapos uh, hindi niya naman tong anak ko, pinag-untog niya yung mga ulo. Parang question po namin dyan, sir, bakit kasi sinaktan niya yung dalawang bata? Eh, pwede niya na naman lang kami patawag ng mga ano, ng mga nanay at tatay at akat kami ang magdisiplina sa mga bata. Hindi kasi makatarungan yung ginawa niya, sir, eh. Akala niya, ah,
Okay, da- may, may punto kayo doon, ma'am. Ah, dapat pag ganon, kung may kasalanan yung mga anak ninyo, doon sa barangay magkaharap-harap since minor po sila at doon mag-usap-usap at kung meron dapat bayaran ah, dahil na, na bato yung sasakyan niya, kung may basag, eh, sagutin niyo po yon. Yun po ibig sabihin at sangayon po ako dyan.
opo.
So, nag-away po itong magkaibigan na si Yuri at R J at ah, ang ginawa ni Yuri ay binato niya si R J at, i- at ang tinamaan sa halip ay yung sasakyan ni Sargento. Ganun ba ang nangyari?
Opo, opo, sir.
Okay, si R J ang nambato kay Yuri. At dahil doon, nagalit Sargento, yun na.
Opo.
Nagwala na. Tama.
Opo.
Magandang hapon po, Sargento.
Sir, good afternoon po, sir, Senator.
Sarge, ah, kitang-kita po sa video na pinaguntog niyo pong ulo nitong si R J at saka Yuri.
Sir.
Tinadyakan niyo at ah, sinaktan at hinabol pa. Ba- bakit po nangyari?
Oh, oh, sir.
Although kun- sinabi na po ng mga magulang, ng isang mga magulang, ah, magulang po ni Yuri, na binato po nung isa, yung kanyang kaki- kaibigan, si R J, binato si Yuri, sa halip ang tinamaan po yung yung sakyan, kung whatever happened to it, eh, sana po kinausap sa barangay at bakit niyo po sinaktan?
Yes, sir. Ah, nandun ako sa bahay, nagpapatulog sa anak ko nung gabi na yon.
Opo.
Mga alas siyete, pasado na yata yun, sir. Tapos, nag, an, nag ano yung mga nakatambay sa may labas na, sir, yung sakyan mo doon, na tamaan ng bato.
Opo.
Tapos, nung pinacheck ko, na ano daw, tamaan talaga. Tapos lumabas ako, sir.
Opo.
Tapos yung matanda, sabi ng matanda na nag, ano ng uling, sir, putos ng uling na, ano, pambinta niya, pinagalitan niya daw na pag matamaan yung ulo ko dito, may pambayad kayo. Muntik na matamaan din sa ulo, sir, eh.
Sino po muntik tamaan? So, tinamaan po yung inyong sasakyan nung bato na itinapon po ni R J para kay Yuri.
Yes, sir.
Okay, ano nangyari po sa inyong sasakyan?
Oo. Natamaan sa likod, sir, na U P yung ano, sir, sa likod, sir.
Nayupi.
Na tama ng bitak na simento ba, sir?
Okay.
Malaki siguro na simento na ano.
Okay, okay. Sige.
Tapos yun, sir, yung Nung nalabas ko, yun na batian na ano ko, nabalitaan ko, sir, na muntik na din daw matamaan yung matanda. Tapos nag nagpakyo.
Muntik na matamaan yung matanda. Buti na lang hindi tinamaan yung matanda.
Yun nga, sir, pinagilitan sila, sir. Tapos nagpakyo pa daw, sir.
Pinakyo nila yung matanda.
Pakyo.
Kaya nagsumbong sa inyo yung matanda na muntik ng tamaan.
Hindi, yung ibang tambay, nakatambay sa labas, sir. Tapos in, ano sila, sir, na, uh, ilang beses na dyan na nangyari dyan sa sasakyan ko, sir, na, nung last, uh, last day, sir, yung uluan ng sasakyan ko, yung hood ng sinabu, ano, ng buhangin, sir.
Okay.
Tapos binang masa-masa na parang simento. Tapos yung, yung sa gilid, sir, na sasakyan ko, yung pick-up, nabasag din yung kristal, at saka yung wiper, nagkala tanggal, saka yung side mirror. So, na, nagpatong-patong na, sir, sa akin.
Opo. So yung mga previous incident po, sir, yun din bang dalawang bata ang may kagagawan?
No.
Yung uh, sabi nyo nagka-U P yung mga ibang parte ng sasakyan? Sila pa rin ba yung may kagagawan?
Sabi ng mga sabi ng mga nakatambay diyan pala, palagi, sir, sila daw diyan, sir, ga ga ano, ga takbuhan, tapos ga bato-bato diyan. Sila daw, sir.
So parang lumilitaw, sinasadya nung dalawa na batuhin yung iyong pang sasakyan o magbatuan sila para tama yung sasakyan?
Nag nagbatuan sila siguro, sir, kay, kasi yung before matamaan yung sakyan ko, nauna yung matanda, sir, eh, na muntik na din matamaan, sir.
Sir, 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 hayaan mo na yung matanda. Doon mo na sasakyan mo kasi kaya ka nagwala kasi tinamaan po yung sasakyan mo ng bato na galing po kay R J.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
So bukod po doon sa insidente na sa video, kaya po kayo nag-react kasi tinamaan yung, yung sasakyan dahil sa pagbaba, pagbabato ni R J. Meron pa bang ibang insidente na tinamaan ng bato ang iyong sasakyan dahil kagagawan pa rin itong dalawa?
Oh, sige po, sir. Yung, yes, sir. Yung kagabi, sir, na yun yung ano, tapos yung preview, sir, sila yung tinuturo dyan, sir, na sila yung na, mga bata daw dyan yung naglalaro, sir.
Sila ang tinuturo.
Palagi.
So okay. So nung sa previous incident, bago itong nasa video na pinag-usapan natin ngayon, na natamaan yung sasakyan at itinuro sila ng mga tambay na sila may kagagawan, ano pong ginawa nyo?
Yes, sir. Wala lang ako, ano, sir, reaction, sir, kasi wala man ako makita ba, sir. Pero yung separate na yun yung kagabi, sir, na nangyari ulit, sir, na ganyan na, natamaan ulit.
Okay. Meron ka bang ebidensya tungkol sa previous incident, sir?
Yes, sir. May mga picture ako, sir, na dito, sir. Pero wala ako, never ako nagreklamo, sir. Sabi ko, wala ako magawa dito.
Okay.
Ganun lang, sir. Kaso kagabi, sir, sa, uh, sobrang pagod ko.
Okay.
Tapos, na, uh, ganyan yung babaltaan ko, sir.
Aha.
Nagpapatulog pa ko sa anak ko. Na, nagpatong-patong na ba, sir, yung nangyayari, sir?
Mhm. Mhm. Mhm.
So, nadala man ako sa emosyon, sir. Kaya nga, kagabi, sir, nag-harap kami doon, sir, sa barangay. Naghihingi na nga ako ng pasensya, sir. Sabi ko, pasensya naman kasi nadala din ako sa emosyon ko.
Okay.
Ako na, na, na ano yung gamit ko, ma'am, na, na nasira, ma'am.
Okay. Sir.
Sana, ganun, sir. Naghingi din ako ng pasensya, sir.
Okay, sir, sir, Sarge, sabihin na natin, talagang mali ng mga bata. Dapat nilang ginawa yon. At naperwisyo talaga yung sasakyan.
Yun nga, sir. Nang ano, sir, gabi pa, sir.
Gabi pa, nag-aalaga ka pa ng bata mo. Eh, yung anak mo, inaalagaan mo, baka umiyak pa nung malaman ng anak mo na tinamaan yung sasakyan mo. At yung matanda na muntik na tamaan, nagsumbong pa sa'yo, kaya nadala ka ng iyong emosyon. Tama?
Y- yun, sir.
Pero sa tingin mo, sapat na nadala nyo para saktan mo ang dalawang mga bata?
Yun, yun nga sir, nag, ano, nag-ano ako sir sa, ano, sa, naghingi na ako ng pasensya sa kanya sir. Sabi ko, pasensya na ma'am, nadala din ako sa emosyon ko ma'am, kasi gamit ko yan ma'am. Pinangutang ko yan ma'am para makagamit.
Naintindihan po natin, Sarge. Naintindihan po natin, Sarge. Pero dapat, Sarge, next time, yung tamang proseso, alam mo naman yun eh, bilang isang taga-law enforcement sa peace and order.
Yes sir. Yes.
Pag may ganong insidente na minor, nakadisgrasya o naka-aksidente, sasakyan mo man o kung saan man bagay, dapat dinadala sa barangay at pinapatawag yung mga magulang. At doon pinag-uusapan yung kasalanan ng mga minors.
Yes sir.
Hindi po mo ilalagay sa kamay mo yung batas para ikaw agad magsintensya.
Yes sir.
Paguntugin mo yung kanilang mga ulo, tadyakan sila at saktan at kung ano-ano pa. Hindi po tama yon.
Ah, wala nang ano lang ang control na control ko yun sir kasi ano man ah, ano ko na bata eh. Nung uli na ba sir? Kasi madilim nung una, madilim sir eh, gan ganun eh. Sa bata na control ko sir.
Sir, hindi mo pwede gamitin dahilan yung madilim kaya mo na sipa yung bata na paguntog. Alam mo na mga minor yun, alam mo yung mga bata yun.
Yes sir.
Sir, nagpadala ka sa iyong emosyon.
Yes sir.
Yun yun, yung sinasabi mo kanina.
Yes sir.
Na doon ka ngayon nabubutasan.
Yes po sir.
Mali yun.
Oo. Yes po sir. Pero nagano na kami sa barangay sir. Na ano na kami, nakausap na kami sa kapitan na sabi ko, na sabi ni Kap, uh, mag-usap kami bukas sa barangay sir na ano siguro mapag-usapan lang naman natin to siguro Kap na ganyan kasi na, na inflict din yung nasira din yung gamit ko, nadala din ako sa ano ko eh, sa emotion ko sir eh. Eh, amo na sir, hindi parang hindi ba intent ko sir na ano sir.
Sir, sir, ulitin ko sir. Sir, ulitin ko sir. Kung meron mang damage doon sa iyong sasakyan, naintindihan kita sir, na talagang dapat manggalaiti ka, dapat merong magbabayad doon sa nasira sa iyong sasakyan. At sino yon? Siyempre hindi yung mga bata dahil wala naman silang pera. Umaasa lang to sa mga magulang.
Yun nga sir.
Dapat yung mga magulang, <clears throat> ang pinuntirya mo, pinatawag mo sa barangay at doon nag-usap-usap para singilin mo yung mga magulang, bayaran yung damage na ginawa ng kanilang mga anak.
Yes sir. Yun sir oh. Yun po sir oh.
Hindi yung ang kabayaran ay sasaktan mo sa sipaan, tadyak, sipain at paguntugin yung ulo. Di ba sir?
Pero nag-ano na kami doon sa barangay sir. Ah, sir.
Ma'am Jeza,
Yes, sir. Yes, sir, Raffy.
narinig niyo po yung paliwanag po ni Sargento at nag-uusap na po sa barangay.
Opo, sir. Hindi kami, hindi ko kasi kayang ano yung ano niya nga, nadala lang siya ng emosyon niya. Paano ba kung may ano siya, may baril siya o nabaril yung mga anak ko, ano, ano, ang yung anak ko. Paano po yun, sir? Masakit din po kasi sa akin eh, kasi nanay ako, sir, hindi, hindi sapat no. Sabihin niya lang na nadala siya ng emosyon niya. Pulis siya, di ba? Pulis ka, alam mo yung, ano, may maximum tolerance training kayo, eh, bakit hindi mo magawa sa sarili mo na kontrolin ang yung emosyon mo? Paano kung nabaril mo yung mga anak ko? Anong gagawin natin? Mababalik mo ba yung buhay nila? Yung sasakyan mo, mababayaran lang yan, mapapalitan yan, pera lang yan, sir, makikita yan. Pero yung trauma na ginawa mo sa mga anak namin, hindi mo yun mababa, makukuha. Sir, hanggang, hanggang paglaki nila, madalala nila yun, sir. Hindi, hindi talaga kaya, sir, na yan ang gagawin na, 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 Ano namin yung patawad mo, hindi kaya, sir eh. Masakit talaga sa loob ko, sir, yung ginawa mo sa anak ko. Hindi pwede parang ikaw yung nanganak sa anak, sa anak ko eh.
Okay. Okay.
Sakit po talaga, sir. Pasensya po talaga. Hindi ko kayang i-accept po.
Sige. Ano, ano pong gusto niyo mangyari, Ma'am Jeza?
I, ano namin yung kaso sa kanya, sir.
Ma'am Jenilo, magandang hapon. Kayo po yung tiyahin ng isa sa mga minor, tiyahin ni R J.
R J.
Opo, Sir Raffy. Kasi yung nanay niya, O F W, sabi ng nanay niya, iakyat daw.
Iakyat saan po?
Kasi iakyat ang korte.
Sa korte.
Oo, kasi Sir Raffy, yung video na nakita niyo sa gitna na yun, eh, may nauna pa na video na talagang ito sinaktan niya.
Anong oras po nangyaring insidente, Sargento?
Mga seven forty ata.
Ang payo ko rin po sa inyo, ano po, uh, Nanay Jeza at uh, Ma'am Jenilo, eh, dapat ginagabayan nyo ang inyong pong uh, mga anak, yung inyong mga pamangkin. Dapat minomonitor nyo po pag uh, oras na nang nasa bahay, dapat nasa bahay na, seven o'clock, minus po nga ito, wala namang klase, dapat nasa loob na ng bahay. O kung mayroon mang klase, dapat nag-aaral na.
<clears throat> Opo, Sir Raffy.
Dapat accounted nyo yung inyong mga anak o inyong mga binabantayan kung nasaan sila sa mga oras na dapat wala na sila sa kalye. Pinagsasabi niyo po, lalo pat sabi kung totoo itong sabi ni Sargento, eh palagi raw nag, uh, naglalaro sa kalye at nagbabatuhan at pangalawang beses na raw ito.
Opo, Sir Raffy.
Ewan ko totoo, pangalawang, pangalawang beses na raw nabato ang kanyang sasakyan, kagagawa nitong dalawa ayon sa mga tambay. So whether it's true or not, dapat po yung inyo pong mga binabantayan, yung inyo pong anak, dapat ginagabayan niyo po, pinapangaralan niyo.
Opo, Sir Raffy.
So ayaw niyo po magkaayos sa barangay.
Ayaw po, Sir Raffy.
Sargento, nakita ko naman na meron talagang damage ang sasakyan.
Yes, sir. Ano, sir?
Ayaw ko naman na eh, makakalibre yung mga magulang nito mga bata na nakadamage ng sasakyan. Saan ka, sino magbabayad ng damage?
Yes, sir.
Okay, ganito po ang nakikita kong pwede mangyari. Ididemanda ka nito mga magulang at ikaw pwede ka na mag-counter-demanda. Idemanda mo yung mga magulang nito mga bata para makasingil ka doon sa damage ng sasakyan. Magdidemandahan kayo, demanda at counter-demanda.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
On the other hand, kakausapin ko ang iyong commander. Colonel, magandang hapon.
Magandang hapon po sa ating tagapakinig. Mabuhay po kayo, Senator.
Opo, Colonel. Colonel, hindi na talaga po katanggap-tanggap yung naging actuation ni Colonel doon po sa uh, nangyaring insidente ng pambabato sa kanyang sasakyan. Uh, tama ba, Colonel, that that should have been done by somebody special sa peace and order pa man din? Na pag-untugin niya ang ulo ng mga bata, saktan niya, habulin niya, et cetera.
Yes, sir, uh, Senator, uh, <clears throat> bali yung mas mistaken po namin dyan, no? Uh, we will uh, impose uh, the concerned uh, officer maging uh, under restrictive uh, custody po natin.
Isusurrender niyo pa yung kanyang uh, firearms para maging impartial po yung ating uh, takbo ng uh, investigasyon po, sir.
Thank you po, Colonel. Napakagaling niyo po, Colonel. Thank you po. Uh, as expected, yun po talaga dapat ang uh, ginagawa para pakita na hindi niyo po kinukondon yung kamalian yung tauhan. Siguro po kasama na rin dyan, Colonel Sir, retraining program para sa lahat ng mga pulis natin dyan. Paturuan sila ng proper procedure kapag meron pong mga ganong insidente kung saan bata involved at uh, yung mga bata ay may kasalanan, whether sila ang nasaktan o hindi.
Yes, sir. Uh,
The proper thing to do is bring it to the barangay at yung barangay doon pag mag-usap-usap, tawagin yung mga magulang at pag-ayusin ang dapat pag-ayusin at hindi ilalagay sa kamay nila yung batas o yung desisyon para tulad nito, eh saktan yung mga bata at para makabawi sila. Di ba, Colonel, sir?
yes, sir. Uh, we will do that, sir. Uh, we will do that, sir, uh, as soon as uh, possible, sir. Uh, later or tomorrow, sir, para maano agad namin yung mga ganong incident, sir, maiwasan.
Sargento,
Sir, ano po, sir?
um, may- meron ho ba insurance ang iyong sasakyan?
At T P L, sir?
Ah, T P L lang. Okay, hindi comprehensive.
Opo, sir.
Okay, okay. Pag T P L kasi, ibig sabihin third party liability, yung bang nabangga lang niya o nadisgrasya niya, yun yung insure, uh, yun yung babayaran lang ng kanyang insurance.
Yes po, sir.
In this case, siya yung nadisgrasya, siya yung nabangga, walang magbabayad sa kanya o siya yung na, natamaan ng bato, walang, hindi babayaran ng insurance yung tama sa kanyang sakyan, kagagawa ng ibang tao.
Opo.
Kaya nga dapat talaga meron siyang way na para masingil. Yon. At yun ang mga bata, ang magulang ng mga bata. Attorney Pau Cruz, Chief Legal, A C I S Party List. Attorney Pau,
Yes po, sir. Uh, Senator, good afternoon po.
ano, ano po pwede ma-file na kaso ni uh, Sargento laban sa mga magulang nito mga bata na na-damage nga po talaga naman yung kanyang sasakyan, kita naman po, may ebidensya. And then ano rin po pwede maisampa na kaso ng mga magulang laban dito sa, kay Sargento dahil sinaktan ng kanilang minor de edad ng mga anak?
Mm-hmm. Uh, unang-una po, no, Senator, I agree with your statement kanina. No? Uh, we should never take the law into our own hands kahit gaano po ka mali ang mga bata dahil sila po ay minor de edad. Uh, mali po talaga ang ginawa ni Police Staff Sergeant Gonzaga. So, para po kay uh, Police Staff Sergeant Gonzaga, maaari po maghain ng kasong slight physical injuries ang mga magulang in relation to R A seven six ten po o ang ating child abuse law, uh, dahil po ang mga kasama po or mga biktima po dito ay mga menor de edad. Ngayon po, si Police Staff Sergeant po, sa aking pagkakaintindi, ay nagkaroon po ng danyo sa kanyang sasakyan. So maaari po siya magsampa ng kontrademanda uh, para po makuha ang kabayaran doon po sa gagastusin niya para sa kanyang sasakyan. So sa atin po kasing Civil Code, uh, Sir Raffy, kung meron pong danyos na naidulot ang isang tao laban sa isang ah, tao din at ito po ay minor de edad, ang mga magulang po ng mga bata ang magiging liable or civilly liable para po doon sa danyos na ito.
Okay. Pero yung kasong isasampa ni Sargento laban sa mga magulang ng mga minor de edad ay civil case.
Yes, sir. Civil damage, civil case po, yan po ay actual damages, sir. Kung meron po yung sinasabi po niya kanina na involved na matanda, maaari din po magkaroon ng moral damages, sir, kung meron pong naidulot na...
Hindi, hindi, hindi tinamaan yung matanda. Walang tama doon sa matanda. Anyway, ilayo na natin matanda.
Sige po.
So civil case yung kay, kay Sargento na may sasampa niya sa mga magulang ng mga bata, pero yung mga magulang ng mga bata, ang pwedeng isampa laban sa kanya ay criminal case.
Yes, sir. Civil case po. Yes, sir. Slight physical injuries po related to R A seventy-six ten po.
Pwede ka magsampa ng kaso para mabawi mo, mabayaran yung uh, damage doon sa sasakyan mo, pero ang balik sa'yo, kontra demanda, ay criminal case. Child abuse.
Yes po, sir.
Slight physical injury in relation to child abuse. Uh, Attorney Pao, saan ang mas mabigat na parusa dito?
Yes, sir. Ang pinakamabigat, sir, ah, ay sa R A seventy-six ten po, ano? Ah, dahil dyan po, i-involve na po dyan ang ah, child abuse sa mga bata or ah, dahil nga minor de edad sila, sir. So, maaari pong mapatawan si sir ng maximum po na um, penalty ah, according to R A seventy-six ten. Ah, yan po ay pwedeng presyon ah, mayor or umaabot po ng anim na taon, sir.
Oh, sus. <laughs> Sus Mario Joseph, six years. Versus ang makukolekta lang ni, ni, ano, ni Staff Sergeant kung magkano man yung actual damage sa kanya sasakyan, yun lang yung i-award ng korte in the end. Tama?
Yes, sir. Kung ano po yung danyos na naidulot sa kanya, yun lang po ang mai-award sa kanya ng korte at kung may legal fees po na involved, maaari din po siyang gawaran ng legal fees.
Magkano po yung uh, damage po sa inyong sasakyan sa rento sa inyo pong pagtansya?
Tama kagabi, sir. Abot siguro ng mga ten thousand kung ipasok ko sa, ano, sir, sa Pasay. Hindi ko lang sure, sir, kung ganun, ganun, sir.
Uh, ten thousand. Sige, ten thousand.
Yes, sir.
Now, ten thousand kapalit ng six years na pagkakulong. Paano yan sa rento? Kita mo yan dahil sa pagpadalos-dalos mo?
Sir.
Magsisilbing aral po ito sa iyo, sir, at hindi lang sa iyo, sa lahat ng mga pulis. And this is not the first time meron tayong ganitong insidente na yung mga pulis natin pumapatol sa mga bata. Di ba, sir? Dapat hindi kayo nagpapadala sa inyong emosyon. Paano, sir? Tulad nga sabi ng magulang ni, uh, ni Yuri, o paano kung meron kang baril at uh, hindi mo na control emotion mo, nabaril mo yung mga bata?
Yes, sir.
Para sa akin po, uh, Sargento, uh, siguro sumailalim ka sa tinatawag na neuropsychiatric exam para ma-assess kung uh, ikaw ba ay karapat-dapat pa rin na maging pulis at bibigyan ka ng mga sitwasyon na kung paano ka mag-react, kung tama ba yung maging reaction mo sa given, in a given situation tulad nito na may mga bata na pinipikon ka o nainis ka, ano ang gagawin mo?
Baka bumagsak ka. So pag bumagsak ka, eh, hindi ka muna maging pulis. Colonel Garcia.
Yes, Senator, sir.
Opo, siguro po, eh, bago po, pagkatapos niyo pong uh, imbestigahan itong si uh, Staff Sergeant, sabi niyo nga po, uh, disarmahan ninyo at i- i-retrain at uh, uh, sampa ng kasong admin. Siguro sir, you know, ipa, ipasailalim niyo rin ito sa isang neuropsychiatric exam.
Yes, sir. Yes, sir.
Kasi po, yung pagpapato niya sa mga bata at matindi po yung ginawa niya sa mga bata, eh hindi po yun actuation ng isang normal na membro ng ating kapulisan.
Yes po, sir.
Asahan ko po, Colonel Sir, ha? Colonel Garcia.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, Senator, sir.
Ma'am Jessa at Ma'am Jenelo, so anong balak?
I-aakyat ng kaso, sir.
Okay. Sige po. So iakyat niyo po yung kaso. Since nandiyan po kayo sa, sa Bacolod, kami po ay magkikipag-ugnayan sa Public Attorney's Office na sila po ang mag-represent sa inyo. Babaka pa namin, tututukan namin, mamonitor namin para masiguro na talagang yung kaso ay uusad. At malakas naman po yung inyong case. At ito naman, Sargento, magpa-file ng kaso kung gusto niya, civil case. Tingnan natin kung ano mangyari. Pero kung ako sa'yo, Sarge, subukan mo magmakaawa.
Sir. Y- yun nga sir eh, yung, yun, yung, yung ano na ko nakasabi sir eh, sabi nadala din ako sa emosyon sir, sabi ko tao man ako ma'am.
Subukan mo.
Yun sir eh, yun, yun ano sir eh. So, tao, hindi man ako ganun kasama sa barangay natin, kahit mga tao alam dyan sir na uh, since pandemic, marami akong tinutulungan dyan, na tao. Di ba, parang mag-ano sila, parang kriminal na ako agad eh. Eh tao din ako, na-damage yung property ko ma'am, nadala dala lang ako ng emosyon.
Well, ang advice,
Kaya naghingi, naghingi, naghingi din ako ng patawad sir eh, pasensya sa kanila sir eh.
maybe hindi pa itong tamang panahon, hindi pa naghilom yung sugat.
Sir.
So, kailangan mo pa siguro ng uh, tawag nito, more time na pabalik-balik na humingi ka ng, ng pa, uh, patawad.
Yes po, sir.
Di ba? Kailangan mo siguro uh, ilang beses kayong uh, pupunta sa bahay nito mga magulang ng mga bata para ipakita na kayo po'y sinsero na, na humingi ng patawad at nagsisisi.
Yes po, sir.
Malay mo, malay mo lang. Pero kung sa kabila ng paulit-ulit mong paghingi ng pasensya at ayaw ka nila patawarin, wala kang magagawa, tanggapin mo na lang kung ano maging aksyon nila.
Yes po, sir. Opo, sir. <clears throat>
R J, magandang hapon sa iyo, R J.
Magandang hapon din po.
Eh bakit nasa kalye pa kayo alas siyete trenta na raw ng gabi tapos nangu- nagkukulitan kayo, nagbabatuhan?
Napikon po kasi ako yun, sir.
Napikong ka. Nag-aaral ka ba?
Oo.
Kumusta naman mga grades mo?
Okay naman. Kanina lang po ako nag- nag-graduation.
Ah, malapit ka na mag-graduate.
Kakatapos lang po kanina.
Ah, good yan.
Opo, sir.
Congratulations. Oh, pero next time ha, pag gabi na, pasok na kayo ng bahay.
Opo, sir.
Magtulong kayo sa gawaing bahay sa inyong mga magulang. Mag-aral.
Yes, sir.
O di ba, magbasa ng libro. Yuri, nag-aaral ka?
Good afternoon, sir. Opo, sir.
Kumusta naman mga grades mo?
Okay lang.
Kumusta ang grades? May mga bagsak?
Okay po, sir.
Sige, ang gagawin nyo, wag na kayong maglaro sa gabi, wag na kayong magbatuhan, at pag gabi na, nasa bahay lang dapat kayo nag-aaral, tumutulong sa gawaing bahay, nagbabasa ng libro, et cetera. Wag na yung mag, mag ano-ano kayo dyan sa kalye. Maglaro-laro, okay? Ka- kasi dito, o yan, kita niyo, napapahamak kayo. Hindi lang sa kayo napapahamak. Bandang huli, pati mga magulang ninyo, mapapahamak. Kasi lahat ng mga ginagawa ninyo, tatama yan sa mga magulang ninyo. Di ba? Naintindihan niyo yun? So kayo naman po, Ma'am Jessa at Ma'am Jenny Lou, gabayan niyo po itong mga bata, ha?
Yes, sir. Po, Sir Raffy.
Dapat minumuna ito. Sige po, ma'am, uh, sabi ko kay ano, Sargento, pakiusapan kayo na mabuti, pero kapag hindi na kayo mapakiusapan, karapatan niyo po talaga na mag-file ng kaso laban sa kanya. At meron po siyang kalalagyan, anim na kataon taon pagkakakulong, sabi po ni Attorney Pau Cruz. Possible. Maximum possible. Okay? Sa ngayon daw po, Ma'am Jenny Lou at Ma'am Jessa, si Sargento ay didisarmahan, i-confine sa headquarters, meaning hindi siya muna pagjujutihin, sa headquarters lang nakatambay, naka-steady, habang iniimbestigahan yung kaso laban sa kanya. Ano pong reaksyon niyo po, Ma'am Jessa, Ma'am Jenny Lou?
Masaya po kami, Sir Raffy. Salamat po.
Ma'am, kung ano pa po yung desisyon niyo sa mga susunod na araw, uh, let us know para alam namin kung kinakailangan kami pumunta pa dyan sa Bacolod para mag-extend ng tulong po sa inyo. Ano po, Madam Jessa, Ma'am Jenny Lou?
Yes, sir. Yes, sir. Salamat po. Salamat po talaga, sir.
Sargento,
Sir, Senator.
nako, lesson learned sa iyo to.
Yes po, sir. Sorry po, sir.
Hindi, wala kang kasalanan sa akin. Kasalanan mo doon sa mga bata.
Sir.
Next time, alam mo na siguro, hindi ka na magpadalos-dalos. Okay?
Yes po, sir.
Para sa akin tuloy ang kaso sa kanya ng child abuse. Para hindi mamihasa yung mga pulis na ganyan ang ginagawa. Dapat dinala na lang niya doon sa barangay para maging maayos. Hindi siya makasuhan ngayon.
Uh, ang masasabi ko po doon sa dalawang panig na yon, na sana po ay ah, panatilihin pong maging kalmado ang ating kapulisan at lumagay sa tama at huwag gamitin yung kapangyarihan kasi mas ah, mas malali, ah, mas matagal pa yung pagdetain niya doon sa kulungan kaysa sa pinagtapusan ng pag-aaral niya. Tapos doon naman po sa mga magulang, kahit yun ay kabataan po, talagang nandun normal sa kanila yung medyo pasaway pero napapahamak naman po sa kabilang dapit yung kanyang mga magulang. Sana po sa dalawang panig po ay magkasundo na lang at mag-uusap para sa kapayapaan at hindi po maabala ang bawat isa po. Sana po ay manatili ang kapayapaan.
Hmm.
Mabuhay, Idol Raffy Tulfo.
Kung ako kay Sargento, nakita niya na bato ang, ang sasakyan niya, eh dapat tumawag siya ng barangay. At hindi dapat paguntugin yung mga bata.
M- Mali yung ginawa ni Sargento, dapat sa kanya ay parusahan sa ginawa niya.
Ah, dapat parusahan si Sargento dahil gin- nilagay niya ang batas sa kanyang mga kamay. Dapat nilagay niya sa D S W D o kaya tinulover sa barangay para ang barangay na magdisiplina. Ang mga magulang ng mga bata dan dapat din disiplinahin dahil pinabayaan yung mga anak nila nasa labas sa oras ng gabi. Yun lang po.
Dapat parusahan talaga kasi dapat hindi niya ginawa yon kasi hindi tama talaga yung ginawa eh kasi mga bata yun eh. Ay, mga minor de edad, dapat mga mga magulang ang pagalitan at saka si Sargento.
Attorney Pao Cruz, matagal ba yung <clears throat> proseso ng pagsasampa ng kaso, ah, child abuse, physical injury, laban dito kay Sargento?
Yes, sir. Kung meron na po, Senator, na nakahandang affidavit at meron na rin po yung kanilang medico legal.
Mas ma- maagad-agad pwede na maidiretso sa fiscal's office.
Yes, Senator, maaari na po silang pumunta doon at ah, kung wala naman din pong pag-aayos na mangyayari, pwede na po nila maihain ang kanilang reklamo.
Okay. Pwede bang dumiretso muna sa, sa police <laughs> o pwede sila dumiretso sa fiscal's office?
Ah, pwede din po silang pumunta sa kapulisan, Senator, para po makapag-blotter din po sila against po kay Police Staff Sergeant. Pwede din po yun na dagdag ebidensya.
Okay. Okay, Ma- Ma'am Jessa at Ma'am Jenilo, pag dumating sa punto na talaga hindi na kayo nagkaayos pa, kasi meron daw po patawag sa barangay at sabi nyo, ayaw nyo, pero siyempre ma'am, may proseso yon, eh, request po ng barangay na subok kayo pag-ayusin. Pag sakaling talaga hindi na kayo pwede mapag-ayos, let us know, pupunta po kami dyan para kami po ang sasama sa inyo sa P N P para makapag-file kayo ng blotter hanggang sa ma-file niyo po yung kaso sa korte. Okay? Ma'am Jessa, Ma'am Jenilo?
Okay po, sir. Opo, sir. Maraming salamat talaga.
Salamat, Attorney. Attorney Pao Cruz, Chief Legal, A C I S Party List. Magandang hapon po, Attorney Pao.
Ma- maraming maraming salamat din po, Senator.
Okay. Salamat po, Ma'am Jessa at Ma'am Jenilo. Salamat po sa inyong dalawa.
Salamat po, Sir Raffy.
Okay. Good luck na lang po sa inyo, Sargento Harry Gonzaga. Sir, good luck.
Yes, sir. Sige po.
Okay.